Only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land. Hindi na po bale na siya'y tinuring kong kaibigan nung siya'y mayor pa ng Davao City. Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya'y naging pangulo sa mga isyu ng uh, polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang uh, polisiya sa paglaban sa droga. Hindi na po bale lahat yon. Sa akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number one forty-four. Thank you, Mister President.
Senator Lapid. Senator Legarda. Senator Marcoleta. Senator Marcos. Senator Padilla.
Ginoong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaliwanag ang aking boto kung bakit ako po'y bumoto ng oo, yes. Ako po'y uh, isa sa mga nauna at nananatiling laging nasa The Hague. At marami po tayong nababalitaan doon, galing po sa mga Pilipino na nandun. Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, Tatay Digong. Ito po'y natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, alhamdulillah, wala naman pong nakitang damage sa kanya. Pero hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita na gigimbal sa ating lahat? Nabanggit po kanina yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagka-Pilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan? Yun lamang po. Maraming salamat.
Senator Pangilinan.
Ako po ay bumoboto ng no. Pinakinggan ko ang uh, mga sponsorship speeches ng ating mga kasamahan. Tama naman, may basehan para sa humanitarian consideration dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basehan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga, magagalit ang mga biktima ng E J K. Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chair pa, chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko man pumanig sa isang banda. Tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. I vote no.
Senator Tulfo Erwin.
Mister President, distinguished colleagues, ay pinayagang manatili sa house arrest. Ganon din po si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na pinayagan sa hospital arrest dahil sa kanyang kalagayan noon. In granting the same to former President Duterte, we are not excusing accountability, Mister President. As a nation that values compassion and respect for human dignity, kahit pa po sa mga akusado, we must show the world that justice is not driven by vengeance, but by fairness and humanity.
Hindi po natin hinihingi na walang sala siya sa kanyang mga nagawa. Tama po, sa libo-libo nating kababayan. We cannot just close our eyes. What we want, we are simply affirming compassion without abandoning justice, Mister President. The law must be firm, yes, but it must be also be humane. Maraming salamat po. May God bless our people and our nation. Thank you, Mister President.
Senator Tulfo Raffy. Senator Villanueva. Senator Villar Camille. Senator Villar Mark. Senator Zubiri. Senate President Sotto the third.
Your Honors, I am uh, I am faced with uh, two equally important issues affecting life and liberty. To afford P R R D with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the, the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. I am supportive of any efforts to bring comfort to P R R D and to uplift his well-being during this crucial time. However, my choice or decision in conscience, in my conscience, might even help in further dividing the nation. Therefore, I register an abstention. Majority Leader.
Thank you, Mister President. Maybe uh, we also recognize Senator Cayetano. We pass.
Senator Cayetano is recognized.
Mister President, may I ask how my vote was recorded? Yeah. Mister President, may I record my vote as yes, and may I uh, brief explanation, Mister President?
Go ahead.
Yeah. First of all, Mister President, uh, again, with all due respect din sa mga nagsalita before us who opposed, uh, yung resolution po na ito, kasama lahat ng resolution po na final ng uh, iba't ibang mga miyembro ng Senado, are within the rules of the I C C. Linawin ko po yun ha, kasi parang sinasabi, ito yung mga precedent, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo, pero ang magde-decide pa rin yan I C C. At ang basehan ng decision nila ay hindi yung precedents ng ibang mga miyembro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh, sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolution na final natin kasama kay Majority Leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mister President, is iba ang vengeance sa justice eh. Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, hustisya, ay well-defined sa international community, and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, et cetera, pati sa I C C. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, na-postpone yung ano nila eh, ah, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, kung maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ho si dating Senador Leila de Lima. Wag na yung ibang mga senador, di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya, droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Camp Crame, no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So lastly, Mister President, I will not argue anymore the, ano, the whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos, because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to, uh, the facts, ilang beses na present sa international community at saka dito. Eh, ju- just one point, Mister President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K. E J K, kapag ka yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi E J K. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, E J K. Pero pag kinumpare mo, there was sixteen, thirteen to sixteen thousand uh, every year in the Aquino and even before Aquino. So again, Mister President, we're not here to debate that. History will judge.
Precisely.
Our courts here, the D O J will, will ano that. I, I just have to reply, Mister President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin, humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima.
Kasi ang justi ang hustisya po ay bulag. Ay y- nakatakip po yung mata para nga walang makita, no? So even if if I was a victim of a crime here, no? At masakit na masakit na makita akong magpiyansa or may may house arrest.